Ganito sa Greenland, mga kabayan, yung mga plastic nabibenta dito. Ganito sana sa Pilipinas, no? Yung mga plastic pakalat-kalat ba? Ayan, may resibo na lalabas dyan. Tingnan natin kung ilang piraso yan. Ilan?
76 mo gyapon nila.
Yan, dito yan ibibili na papapalitan ng kung anong pagkain ang gusto mo or grocery. Ito talaga yung unang bilhin ko. Ito bigas. Yan natin bigas ah. Yan, nandito kami ngayon sa ano. Hindi, unang lubot tayo, lubot, lubot. <laughs> Kalimot. Dito kami ngayon sa bintahan ng mga bote. Bali yung resibo lalabas dyan, ibili namin ng pagkain dyan o ipapalitan namin ng mga grocery. Yan, so ganito sa Greenland, mga kabayan, yung mga plastic nabibenta dito. Ganito sana sa Pilipinas, no? Yung mga plastic pakalat-kalat ba? Bibenta. Yan, magbibigay ng resibo yan mamaya. Basag kasi yung screen ng kuwan nila, oh. Hindi makita. Ayan. Bibilangin ng machine kung ilang piraso yan. Yung isang bote 2 kroner or 16 pesos na sa atin sa Pilipinas. Dalawang plastic yan eh. Mga soft drinks. Ha? Napay tubig? Basig ihi, no? Yan. Kalat-kalat na rin to. Ginapangkalat nila, no? Sayang. Dami-dami yan, oh. Dalawang plastic yan eh. Dati nga eh, yung sa akin isang plastic, yung black plastic, puno eh. Hindi na yan. Coca-Cola lang din eh. Ito, Coca-Cola, Faxe Kondi, tapos yung bote na ba? Tama, Coca-Cola.
Hindi naman yun.
Pwede yan. Ayan, may resibo na lalabas dyan. Tingnan natin kung ilang piraso yan. Ilan?
76 mo gyapon nila.
Ah, pareha na gyapon ni Agi, no? 76, mura ginabilang nimo ah. <laughs> Pero 76 kroner times mo sa 8. 8 pesos. Yan.
Mura mag-inihap eh, glass mo magyapon.
Yan, dito yan ibibili ng, ipapapalitan ng kung anong pagkain ang gusto mo or grocery. Diba? Ito, gulay. Tapos, yan, depende sa'yo. Basta nagkakalagang 76 kroner.
So kung ako, halimbawa wala akong makain, ito talaga yung unang bilhin ko, ito bigas. Yan natin bigas ah. Yan, 22 yan oh. Yan, 22 kroner. So meron dito maganda-ganda jasmine ito. So 22 kroner oh. Yan, 1 kilogram. So meron mura-mura, 17 kroner. Yan, isang kilo yan mga kabayan ha, 17 kroner. Yan, so ayos naman ito na bigas, nasubukan ko to. Pero siyempre jasmine tayo. Yan, so 22 kroner. So may isang kilong bigas ka na. So 22 kroner, 76 yun. So may sobra pa siya. May sobra pa yun ng mga 54. So 54, di ba? 54 kasi 76 eh. So dito ko yan ibili mga kabayan na manok. Tingnan natin yung presyo ng manok ng isang buo. Yan. Ah, kasi wala na yung buong manok. Yung presyo na mga kabayan. So ito dito tayo sa yung frozen na lang, frozen. Ubos na yung manok. Yan. So dito ko yan ibili mga kabayan, oh. Yan. Yun. So 1.4 mga kabayan, ayan. So 1.4 kilo yan, nasa 65. So kulang. So 65 kasi may 34 sana dito. Ayan, dito na lang natin ibili, oh. Ayan, so dito ko yan ibili yung sobra. So makakabili na tayo ng manok. Ayan, 34 oh. 34. Ayan, manok na yan oh. So mayroong buo dito kaso wala na, naubos. 34 din yung isang buong manok, isang kilo. So ito kalahati lang na yun, pero chicken breast siya. So 34. So mura na siya, chicken breast na to. So yan, may manok na mga kabayan. So dito mga kabayan, yung 76 kroner makabili ng isang kilong bigas yun, 22 yung isang kilo. Tapos yung manok naman ay 34 kroner, so may sobra ka pa. So 34 plus 22, 22 nasa 50 plus lang, di ba? 56 lang, 56. So mayroon ka pang 20 kroner. So yun mga kabayan yung kasama ko. Bali napalitan niya na ng grocery yung kanina, binta ng mga bote. Ayan. 76 kroner yun siya.